Hey, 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 hey! Magandang, magandang, magandang umaga sa inyo lahat-lahat dyan, mga brother. Magandang, magandang, magandang umaga sa inyo lahat dyan. Good vibes sa umaga. Sa mga bumabiyahe pa dyan.
Oh, ano, bakit?
Ingat, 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 ingat sa biyahe natin, mga brother. Ingat, ingat. At bago tayo pumunta sa ating pag-uusapan ngayon ay introhan muna natin. Yan na nga mga brother. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang inyong, ating pala, ating mga, yon, mga gulong natin mga brother.
Bali.
Tingnan natin yung mga gulong natin kasi delikado yan pag yan bumigay. Check natin, baka ano na yan, baka kalbo na yan.
Gusto ko kalbo, kaso lang hindi marunong yung nagugupit.
<laughs> Check natin, baka kalbo na kasi ang gulong natin.
Paano masabi?
<laughs> Para safe tayo sa kalsada kasi mahirap na. Baka mamaya abutan ka pa at yan sumabog. Oh, ayan, sumabog na nga. <laughs> Pag yan sumabog, brother, nako, nako. Baka ano ka pa ng traffic niyan. Yan, yun. <laughs> Mga ano ka pa ng traffic. Kaya check natin yung gulong natin kasi delikado yan. Baka sumabog. Maabutan tayo sa kalsada. Tingnan natin pati yung reserba natin. Baka mamaya wala nang hangin. Kasi kung minsan di na natin pinapansin yung reserba. Hindi nyo alam, napaka-importante yun. Baka mamaya maplatan kayo. Wala na pala kayo reserba kasi <laughs> natangay nyo na. <laughs> So, yan, check natin yung gulong natin para sigurado ang ating mga lakad. Kaya good vibes, good vibes, good vibes lang sa umaga, mga brother. Good vibes lang tayo sa umaga. At medyo makulimlim na naman. Eh, alam nyo naman, pag ganito, mas lalo pag umulan.
Lalo ngayon, basa yung tubig.
Oh. <laughs> Ayan, alam nyo na yan. Kaya check natin. Check na natin para ayos na ayos yung biyahe natin. Kaya ingat-ingat sa mga brother natin na bumabiyahe na. Ingat-ingat kayo mga brother. Huwag masyado kaskasero mga brother. Yung parang hinahabol ka ng 10 demonyo sa likuran mo. <laughs> Huwag ganon, huwag ganon. Cool lang. Good vibes lang. Chill-chill lang sa pagdadrive. Ganun talaga yung buhay. Eh, minsan natatraffic tayo, naiinip na. Huwag, huwag ganon. Relax lang, relax. Makakarating din tayo sa ating mga paroroonan, mga brother. Ganon lang. Kaya good vibes, good vibes, good vibes lang sa umaga.
Shout out sa inyo lahat at maraming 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 salamat pala sa mga nag-like at nag-subscribe sa channel ko. Maraming maraming salamat sa inyo mga brother. Click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang uploads. Huwag na natin patagalin pa to. Tara! Alis na tayo! At anong oras na? Good vibes, good vibes! Ingat sa biyahe! Yep, yep, yep! Ingat, ingat sa ating biyahe, mga brother! Ingat, ingat tayo! Good vibes lang tayo! Habang tayo naglalakbay kung saan tayo pupunta sa araw na ito, mga brother. Good vibes! Good! Medyo traffic na siya dito. Yeah! <laughs> Time check, alas 8:30 na mga brother. At magkaka-first blood na tayo. Puntahan na natin itong first blood natin. <laughs> Punta-punta na tayo sa kanya. Baka mamaya makawala pa. Yan mga brother. At naibaba na natin ang ating first blood. Ganun lang kabilis mga brother. Ganun lang siya kabilis. <laughs> Naibaba na natin siya dito sa Navotas. Kaya gapang-gapang tayo. Gapang-gapang. <laughs> Tara, tara! Nandito na ako mga brother. Quezon City.
Hindi totoo yan.
Naka-apat na dikit tayo. Kaya, time check, alas 11:30 na mga brother. Dito ako ngayon sa Banawe. Daming makukulit dito mga brother. Ayan o, makukulit yan. Daming makukulit kaya hanap muna tayo ng makainan.
Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo reset mo.
So, shout out sa mga brother natin na kung saan humahataw na. At humahataw ng humahataw mga brother. Kain-kain din tayo mga brother pag may time. 11:30 pa lang eh, kaya medyo tigil muna. Tigil! Ceasefire kumbaga. <laughs> So, sige lang, sipag-sipag lang brother. Sipag-sipag lang tayo. Shout out sa inyo lahat. Tatahanap muna ako ng makainan.
Ano ka nasisira, ulo?
Dami dito brother. Mga abangers. Abang. Papagawa ka ng tent. Yun, nandito lahat yan brother. Dito sa Banawe. Pagawa mo yung mukhang sira. Mukhang sira <laughs> ng sasakyan. Lapit ka lang dito brother. Kaya nilang i-welding yan. <laughs> Hey, hey, hey mga brother! Time check, 5:30 na at nandito na ako ngayon sa Makati. Alams nyo na kung ano ang dadanasin natin ngayon. <laughs> Hi! Kaya sige, lusob! Lulusob tayo!
Kasi kakadrop ko lang.
Copy. Nakakuha ka? Kilo. Oh, dito papasok ako ng Rockwell. Yun! Akala ko yun ah. Lulusob na tayo. Yun na nga. Lulusob tayo. Yo-yo turn tayo. Yeah! Time check mga brother. Sakto alas 10 na. Buti na lang pinalad tayo sa BGC mga brother. Nakadampo tayo pa Sampaloc. Pero grabe tiyaga ako doon brother. Sa oras may ako doon, nagtiyaga. Pero okay lang, okay lang. At least nagbunga ang aking pagtsatsaga. O, diba? <laughs> Kaya maraming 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 salamat sa pagsubaybay nyo sa isa ko na namang vlog sa araw na to. Hanggang dito na lang muna. Maraming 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 salamat. Sa mga hindi pa naka-like at naka-subscribe sa channel ko, like and subscribe nyo na brother ang channel ko para updated kayo sa mga susunod ko pang upload. Kaya tara, uwi na tayo. At shout out sa mga bumabiyahe dyan. Sa mga bumabiyahe pa. Shout out sa inyo mga brother. Ingat-ingat lang. Ingat-ingat sa kalsada. Ingat-ingat. Huwag masyadong kaskasero para mabuhay ka hanggat gusto mo. Ingat! Let's go! Ahoy! Ingat-ingat sa mga bumabiyahe pa dyan. Ingat-ingat kayo mga brother. Hanggang sa susunod muli tayo.
Pag naantok, matulog na mga brother. Huwag nang masyadong magpipilit sa biyahe. Mahirap na.